Magandang araw mga bata, kumusta kayo? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan, no, sa araw at linggong ito. Nawa ay kayo ay may malusog na pangangatawan at nasa magandang kondisyon para mag-aral muli ng panibagong aralin para sa Filipino. At tayo ay nasa ika-4 na linggo ng ating pag-aaral para sa unang quarter, no? At para sa linggong ito, ang ating tatalakayin ay tekstong naratibong anekdota. Handa ka na ba? So narito yung ating mga layunin para sa linggong ito. Una, nauunawaan ng tekstong naratibong anekdota. Pangalawa, nasusuri ang layon ng teksto o layunin ng teksto. At pangatlo, nabibigyang kahulugan ng mga tekstong biswal, mga logo, mga icons na namamasid at napanood batay sa mga elemento nito. So tayo ay tumungo na sa unang araw. So narito ang ating mga gawain para sa unang araw. Tayo ay magkaroon ng maikling balik-aral. So tukuyin kung hugnayan o hindi hugnayan ang pangungusap sa bawat bilang. Bilang isa, ang parabola ay isang maikling kwentong may aral dahil kalimitang hinahango mula sa Biblia. Pangalawa, ang parabola ay nagiging gabay ng isang taong nahaharap sa pangangailangang mamili o magdesisyon. Ito ba ay hugnayang pangungusap o hindi hugnayan? Ikatlo, hiniling ng bunsong anak na ang manang kanya sa kayamanan ng kanyang ama ay ibigay na sa kanya. Apat, tayo'y nagsasaya ngayon sapagkat ang kapatid mong namatay ay muling nabuhay. At bilang lima, nang malaman niya ang sanhi ng kasayahan ay gayon na lamang ang kanyang galit kaya't di napigilan ang kanyang sarili at sinumbatan ang ama. Tingnan nga natin kung wasto ang iyong kasagutan. Ang unang pangungusap ay hugnayan, ang ikalawa at ikatlo ay di hugnayan, samantalang ang ikaapat at ikalimang pangungusap ay mga hugnayang pangungusap. Nakuha mo ba ng tamang sagot para sa limang bilang? Kung gayon, binabati kita. Okay, para sa ating pagpapatuloy, tayo ay tumungo sa ating tala-salita. Ibigay ang salitang binibigyang kahulugan sa bawat bilang at kulayan ang nasa kaliwa o nasa kanan na salita ng wastong kasagutan. So una, anumang ninanais na makuha o marating.
Ito ba ay layon o ayaw? Ikalawa, maikling salaysay tungkol sa kawili-wili o makabuluhang pangyayari sa buhay ng tao. Alamat ba o anekdota? At pangatlo, ginagamit sa pagtingin o pagtanaw. Biswal ba o pisikal? Tingnan natin kung nakuha mo ba ang wastong sagot para sa ating talasalita. Okay, narito ang mga wastong sagot. Layon, anekdota, at biswal. Ngayon, pakiramdam ko ay handang-handa ka na sa ating aralin para sa ikalawang araw. At sa ikalawang araw, tayo ay magbabasa, no, ng isang anekdota o naratibong anekdota sa panulat ni Alan M. Utle, si Pilo Bibo. Basahin natin ang anekdotang ito. Ang magandang kinabukasan ay pinaghahandaan. Ang pag-abot ng mga pangarap sa buhay ay bunga ng pagsisikap sa pag-aaral. Karaniwan sa mga may determinasyon ay may matagumpay na kapalaran at ito ay matutulad sa isang pakikipagkaibigan. Pasukan na naman, nag-uunahan ang mga mag-aaral na pumasok sa kani-kanilang silid-aralan. Sabik na sabik silang makita muli ang mga dating kaibigan at makilalang lubos ang mga bagong kamag-aral. Samantala, may batang bihis na bihis. Nagpalinga-linga si Pilo. Nang makita ang Grade 4 Ilocos na nakasabit sa may pintuan, ay agad siyang tumakbo. Pumasok na siya sa silid at agad pumagitna. Magandang araw po sa inyong lahat. Masayang pagbati ni Pilo. Lahat ay nagulat, nagtinginan sa isa't isa. Biglang nagtawanan dahil sa pagkurap-kurap ng mga mata sabay pagngiti ni Pilo. Kitang-kita ko na kayo ay nagulat sa aking pagdating. Eh ibig ko sanang ipakilala ang aking sarili dahil ako ay bago lamang sa inyong paaralan. Hindi kumibo ang mga mag-aaral sa Grade 4 Ilocos. Napakatahimik ng buong silid ng mga sandaling yaon na tila namangha sa kanilang natunghayan. Muling nagsalita ang batang bibo. Ako nga pala si Pilo, batang bibo at pala kaibigan. Ang aking kasabihan ay kapag walang kakilala, ikaw ang magpakilala. Sabi sa akin ni nanay ay gulatin ko raw kayo. Kaya ang ginawa ko kanina ay ginulat ko kayo ng masayang pagbati ko. Gusto ko sana ay maging kaibigan ko kayong lahat.
Nagulat ang lahat sa sinabi ni Pilo. Pagkuwan ay nagbulungan ang mga mag-aaral. Habang naglalakad na patungo sa kanyang upuan, isa-isang kinamayan ni Pilo ang mga kamag-aral sabay tinatanong ang kani-kanilang mga pangalan. Nagustuhan mo ba ang kwento ni Pilo na isang bibo? Ngayon ating sagutin, no, ang mga gabay na tanong. Tungkol saan ang anekdota? So ito ay batay sa inyong napakinggan ay tungkol sa isang bagong mag-aaral na nagngangalang Pilo. So sino-sino ang mga tauhan sa anekdota? So narito yung mga kamag-aral ni Pilo at si Pilo mismo na isang bagong mag-aaral. So paano ba binati ni Pilo yung mga kaklase niya? So ginulat niya, no? Pumagitna siya sa kanilang klase at pinakilala ang kanyang sarili bilang bagong mag-aaral. Ano ang naging tugon ng kanyang mga kamag-aral? So nakita natin na natulala sila, napatahimik sila, pero sa huli ay, no, parang nagbulong-bulungan at nagtawanan sila. Ano ang ginawa ni Pilo habang siya ay papunta sa kanyang upuan? So kung babalikan natin, no, matatandaan natin na habang bumabalik siya sa kanya o pumupunta siya sa kanyang upuan ay iniisa-isa niyang kinakamayan, no, at tinatanong yung pangalan ng kanyang mga kamag-aral. So parang napakaganda, no, ng ganitong halimbawa ni Pilo bilang isang mag-aaral. Makikita natin yung kumpiyansa niya sa isang sarili, kumpiyansa niya sa kanyang sarili. Sa taliwas sa mga nakikita nating mga mag-aaral, no, na bago sa kanilang paaralan, na kung saan malimit sila ay mahiyain at kung hindi mo tatanungin ang kanilang pangalan ay hindi rin sila magpapakilala. Pero ibang-iba itong si Pilo sapagkat siya mismo ang nagpakilala ng kanyang sarili sa harap ng kanyang mga kamag-aral. So nakakatuwa, no? Kung yung iba isipin nila parang mahangin, ganyan, parang iba yung kanyang dating. Pero kumbaga, hindi ba, wag nating tingnan yung hindi magandang, hindi naman talaga, wala namang masama sa kanyang ginawa, no? Talagang gusto lang niyang magkaroon ng bagong mga kaibigan. At para sa akin, no, bilang isang guro, maganda yung ganitong klaseng pag-uugali ng isang bata na sa una pa lang ay kakikitaan mo na ng kumpiyansa. Iba kasi yung confident, iba rin yung mayabang, di ba? Iba yung may kumpiyansa, may tiwala siya sa kanyang sarili, at iba naman yung nagyayabang lang, hindi ba? So sa mga ganitong klase ng bata na may tiwala sa sarili ay lubos na nakakabilib. Ibig sabihin, secured siya, no, na alam niya kung ano yung kanyang kahusayan at alam niya rin kung saan siya mahina. Okay.
Okay, so ang ating binasa ay isang uri ng panitikan, no? At ito ay isang uri ng naratibo o kwentong pasalaysay. At ito ay ang tinatawag nating anekdota. O hindi to yung laro ninyo, ha? Ano nga ba ang isang anekdota? Ang tekstong naratibong anekdota ay isang uri ng teksto na karaniwang nagkukwento ng isang maikli o paminsang pangyayari, karanasan o kwento. Karaniwang layunin nito ay maglahad ng isang makulay na pangyayari o karanasan sa isang masining at kaakit-akit na paraan. Ibig sabihin, nandun pa rin yung pagiging masining o yung pagiging malikhain, no, na nakakaengganyo sa mga mambabasa. Yung makukuha pa rin at mapupukaw pa rin yung iyong interes upang basahin ang kwentong ito. Kahit pa ito ay nangyari sa isang karaniwang mamamayan o karaniwang bata o halimbawa gaya ni Pilo, hindi ba? Pero dahil sa masining at naging kaakit-akit at naging malikhain yung pagkakakwento, no? Maganda yung pagkakalatag ng mga salitang ginamit ay naging kawili-wili rin yung kwento ni Pilo. Ito ay maaring naglalaman ng mga detalye, mga karakter, mga lugar, at mga pangyayari na nagbibigay kulay sa kwento. Sa madaling salita, ang tekstong naratibong anekdota ay isang uri ng kwento na may layuning magkwento o magsalaysay o magpahayag ng isang karanasan o pangyayari ng masining. Huwag nating kakalimutan yung salitang masining kasi ito yung pagkakaiba niya sa mga ordinaryong kwento lang na ating nababasa. Nandun pa rin yung pagiging malikhain, no? At pagiging masining sa pagsusulat ng kwentong ito. Okay. So ngayon, ano nga ba yung layo ng tekstong si Pilo Bibo? Ano ba sa tingin niyo yung layunin niya? Ano ba yung nais niyang iparating sa atin? No? So para sa akin, no, hindi magiging hadlang na ikaw ay bago sa inyong paaralan para ikaw ay hindi magkaroon ng mga bagong kaibigan. Di ba? Yung tiwala mo sa sarili mo, nasabi nung nanay niya, kung wala kang kakilala, ikaw ang unang magpakilala. Hindi ba? Napakaganda ng bilin ng kanyang nanay. No, na kapag wala kang kakilala sa isang lugar, ikaw na mismo ang unang bumati at makipagkilala. So, ipinapahayag din ito yung, kumbaga, binabasag niya yung typical na kwento ng isang bata na transferee sa isang paaralan na kung saan siya ay tahimik, no, hindi siya kumikibo o sa unang araw ng kanyang klase, nandun lang sa sulok. Yun yung mga kalimitang kwento, di ba? Pero itong si Pilo, no, yung kwento niya ang nagpapatunay na, kumbaga, Hindi hadlang yung ganitong hindi kumbaga, hindi ibig sabihin na ikaw ay bagong mag-aaral ay kailangan tahimik ka lang, no? Kailangan nandun ka lang sa isang sulok at hindi ka magsasalita. Pwede pala na kapag bago ka sa paaralan, ikaw ay maging palakaibigan, na ikaw ang magmanguna na magpakilala sa iyong mga kamag-aral. So, paano ito nilahad? So, sinimulan, no, ng manunulat yung kwento niya sa pamamagitan ng pagbibigay sa atin ng senaryo na kung saan ito ay unang araw ng pasukan, no? At yung kahalagahan din ng kahalagahan ng pagiging palakaibigan. Ayan. Naging mabisa ba ang paggamit ng elemento nito tulad ng angkop na wika ng tauhan, paglalarawan sa tagpuan at pangyayari, di ba? Napakaganda ng paghahabi, no, ng manunulat ng kanyang kwento mula sa paglalarawan sa tagpuan na isang batang bibo, ano? Gayon din sa paglalarawan niya sa tagpuan, madali nating naunawaan na ito ay unang araw ng klase at yung pangyayari na ito ay unang araw ng klase at bagong pasok si Pilo sa kanyang paaralan. Okay, ngayon, no? Tingnan nga natin kung matutukoy natin yung sumusunod na kwento ay tekstong naratibo, ay anekdota ba o hindi. So, susulat o magagamit tayo ng visual na happy face, masayang mukha kung tama at sad face naman kung hindi. So, tingnan natin, no? Subukan nating sagutan. Bilang isa, nung nasa isang fast food chain ako, nagtanong ako sa crew kung mayroon silang vegetarian meal. Nagpakita siya sa akin ng menu at sinabing ito po ang aming vegetarian meal. Cheeseburger na walang karne. Para ba sa inyo, ito ba ay anekdota o hindi? Para sa akin ito ay hindi. No? Kasi parang karaniwan lang itong pagsasalaysay, no, ng isang pangyayari. No? Parang walang espesyal. Para sa akin, hindi ko din alam kung paano ang interpretasyon ng inyong guro dito, pero ito ay personal kong pananaw, no? Kumbaga disclaimer lang, no? Hindi ko sinasabing ang mga sagot ko dito ay tama lahat, pero ito ay batay sa aking opinion at pananaw bilang isang guro. Okay, pangalawa. So para sa akin, ang bilang isa ay sad face. Bilang dalawa, nung bata pa ako, naglaro ako ng taguan kasama ang mga kaibigan ko, sa loob ng bahay. Nakatago ako sa ilalim ng kama nang biglang pumasok ang aking ama at nagsimulang maghanap. Hindi niya ako mahanap kahit nasa ilalim lang ako ng kama. Tapos nung umalis na siya, napatay ako dahil sa takot. Okay, para sa akin, ito ay anekdota, no? Bakit? Maayos niyang may paliwanag, ano? May pagbibigay ng hustisya at justification dito. Para sa akin, yung kanyang pagsasalaysay, no? Yung paglalatag niya nung paano sila naglaro ng tagu-taguan at kung paano siya nagtago sa ilalim ng kanilang kama. At yung takot niya, no, nagdulot sa kanya, nagresulta yon ng kanyang pagdumi doon sa, dahil sa sobrang takot niya napadumi siya, no? Yung ginamit niya lang dito <laughs> word ay medyo, pero wala namang problema tayo sa ganitong salita, no? So, para sa akin, ang bilang dalawa ay anekdota. Bilang tatlo, tulad ng maraming mga Pilipino, isa rin akong mahilig sa laro ng basketball. Ngayon ko talaga napatunayan na gusto ko ang larong ito dahil makalipas ang halos mahigit 5 taon na hindi aktibo sa paglalaro ay nasa puso ko pa rin ang pagmamahal para laruin ang larong ito. So para sa akin ito ay isang anekdota. So happy face yung number 3. Number 4, nasabing ang puno ng lansones ay karaniwang makikita sa Luzon. Gayunman, walang gaanong pumapansin dito. Isang araw, isang magnanakaw ng kalabaw ang hinahabol ng mga tao. Napagawi ito sa lansonesan at doon nagtago. Sapagkat gutom na gutom na rin ang magnanakaw sa katatakbo, pumitas siya ng lansones at kumain. Nalason siya, dinatnan siya ng mga taong patay at may bakas pa ng bula sa bibig. Mula noon, pinagkakatakutan ng lansones. Walang nangahas kumain nito. So, maaari itong anekdota, no? Para sa akin ito ay anekdota. Bilang lima, maganda ang panahon, mainit ang sikat ng araw, maaga pa lamang ay gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain, pagkatapos lumakad na siya. Gaya ng dati, naghahanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. Magandang umaga, kaibigang Langgam, bati ni Tipaklong. Kay bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain? Okay, para sa akin, ito ay hindi anekdota sapagkat ito ay isang pabula. Dahil ang tauhan ay mga hayop. Okay. Narito na tayo sa ikatlong araw. At para naman sa ikatlong araw, ang ating bibigyang pansin ay ang tekstong biswal, no? So, mayroon tayong mga larawan dito at tukuyin natin yung kahulugan ng mga sumusunod na icon o mga biswal na larawan. Bilang isa, no, makikita natin na ang icon na to ay nagsasabi sa atin na maghugas ng kamay, no? Lalong-lalo na, actually matagal naman na itong mga icon na ito, pero lubha lang nating napahalagahan noong tayo ay nakaranas ng pandemya. So bilang isa ay paghuhugas ng kamay. Para sa bilang dalawa, ito ay nagbibigay sa atin ng kaalaman, no? Itong icon na ito nagbibigay sa atin ng impormasyon na ito ay palikuran, no? Na kung saan restroom o comfort room para sa babae at sa lalaki. At bilang tatlo, no, ito ay icon ng isang fire extinguisher na ito ay gagamitin sa oras ng sunog. So ngayon, magtala ng iba pang biswal na makikita sa labas ng paaralan. Okay, maaari dyan yung bawal tumawid, maaari rin yung icon ng pedestrian lane na kung saan yun ang tamang tawiran. Maaari rin makita natin dyan yung bawal na magbusina, no blowing of horns kasi school zone, no? Yun ay paaralan. So pinagbabawal yung pagbusina ng malakas. Okay, so ano-ano nga ba yung mga larawan ng nakita nyo sa labas ng paaralan at ano yung mga kahulugan ng larawang ito? So para naman dito sa ating isa pang gawain, pumili ng dalawang larawan, so dalawa lang, no? At ibahagi ang maikling salaysay o karanasan na may kaugnayan dito. So syempre, malimit nating nakikita itong bilang isa, no? O yung larawan na bilang isa, yung bawal magtapon ng basura, no? Dahil nga, syempre, sino bang tao na gusto na marumi ang paligid? So lagi natin nakikita yan sa mga kalsada, sa mga parke, 'di ba? Sa paaralan, huwag tayong basta-basta magkakalat ng basura. Yung ikalawa naman ay tubig, no? Gripo na may baso. So maaring ibig sabihin nito, ito ay tubig na maaring inumin, no? May tubig doon para gawing pamatid uhaw. Pangatlo naman ay, no, bawal yung pagsisigaw. So maaari nating makita ito sa simbahan o kaya sa loob ng paaralan, no? Huwag sisigaw dahil ang paaralan ay lugar para mag-aral, no, ng mabuti at hindi para makipagsigawan sa kamag-aral. Pang-apat, so maaring ito ay tawiran, no, ng mga mag-aaral o ng mga tao, no. So ibig sabihin ito yung tamang tawiran. Ganon din yung kasunod nito, no. Binibigyang babala yung mga motorista na ito ay tawiran ng mga tao. At yung panghuli ay ito ay isang icon o logo na nagtuturo kung saan yung hagdanan paakyat. Okay. At para naman sa ikaapat na araw, so narito yung mga karagdagang gawain natin, no? So, isulat ang iyong sasabihin kung ikaw ay nasa sitwasyon sa ibaba. Nakita mo nakatingin lang sa iyo ang iyong kaklase, paano mo sasabihin na nais mo silang makilala? Okay.
So, ikaw ngayon ang gagawa ng paraan para makipagkilala. So, gagawin mo ba yung ginawa ni Pilo o iba naman ang gagawin mong estilo o pamamaraan ng pakikipagkilala? Halimbawa, manghihiram ka lang ng lapis o manghihiram ka lang ng ballpen, tapos sasabihin mo na ikaw ay bago, pwede bang mahiram ng yung ballpen saglit? Ako nga pala si Juan, bago ako sa ating paaralan. Pwede ba kitang maging kaibigan? Okay, so parang ganon. Pangalawa, niyaya ka ng iyong kaklase na maglaro, subalit may inuutos sa iyo ang iyong guro. Ano ang sasabihin mo? Pangatlo, paano mo ibabalita sa iyong mga magulang ang naging karanasan mo sa iyong unang araw sa paaralan? So excited na excited tayo, no? Kapag unang araw ng school. Kahit nga ako, kahit na may edad na ako, nagkukwento pa rin ako sa nanay ko ng mga nangyayari sa akin sa paaralan, no? Excited pa rin ako laging magkwento sa aking nanay ko ano ba yung naging karanasan ko sa araw na iyon sa paaralan. At para sa ikalawang bilang, no? Magbigay ng mga kahalagahan ng biswal sa ating pang-araw-araw na gawain. So, ito yung mga icons o logos na pinag-usapan natin kanina, no? Ano ba yung kahalagahan nito? So, una, ito ay nagbibigay sa atin ng babala, no? Ito rin ay nagbibigay sa atin ng impormasyon. Ito ay nagbibigay sa atin ng mga senyales, halimbawa na delikado doon sa lugar na iyon. So kapag nakakita tayo ng icon na may halimbawa bungo na may X, ibig sabihin delikadong gamitin yung bagay na iyon. So nagbibigay ito sa atin ng senyales, nagbibigay sa atin ng babala, nagbibigay sa atin ng impormasyon, no? Yung mga visual, kasi hindi naman sa pang-araw-araw may magre-remind o magpapaalala sa atin, o tawiran ito, huwag ka diyang, hindi pwedeng mabilis ang takbo mo. O paaralan ito, bawal tumakbo, baka madapa. O simbahan itong iyong dadaanan, huwag kang bumisina ng malakas. So ito yung nagbibigay sa atin ng mga senyales, no? Itong mga simbolo na ito na upang yung mga gagamitin natin sa pang-araw-araw, di ba? Kaya halimbawa kapag kukuha ng lisensya yung ating mga nanay at tatay, ate at kuya para sa pagmamaneho, sa pagdadrive, kailangan kabisado nila yung mga road signs, no, para rin sa kanilang kaligtasan. O, isa pa yun, no? Nagbibigay sa atin ito ng senyales para sa ating kaligtasan. Kung halimbawa ang daanan ba ay pazigzag o kung madulas ba yung daanan na iyon. So, kailangan alam nila yung mga icons na yon o yung mga visual na logo na iyon upang makatulong sa kanila. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa ikaapat na linggo para sa Filipino 4. Maraming maraming salamat sa inyong pagtutok at pagsubaybay lagi sa ating mga aralin. Sana ay may natutunan ka sa araw na ito at sa buong linggo. Ako si Teacher Aiza, hanggang sa susunod nating aralin sa Filipino. Paalam!